Jay! Say hi, ah! Say hi!
Boy Kalikot TV, yeah, yeah, huh.
Hi guys, ayan, magbabike muna tayo guys.
Kung gusto niyo makapulot na
Oh, smile muna kayo dyan. Smile!
Halika na.
Hey guys, ayan sila yung mga gwapo.
TV, walang halong
Jay! Oh, si Jay.
Malaman mga content, Ganyan kalinis lumali.
Bike muna kami guys.
Kasipagan kasi ang kanyang kumpare, sapagkat walang mararating kapag maarte ka.
Hi guys! Ayan na sila, ayan na. Oh, ayan na, pagod na sila. Nasaan si Jay? Jay, where?
Para lang meron makain na pamilya sa Pinas, para di mabasa ang bimpo. Ng luwa kaya kahit pa nakakalula ang taas Pilitin niya makuha, siya na mismo gagawa kahit sumalungat ang hula, dahil nasa iyo kung magpapalamon ka ba sa lupa.
Yeah.
Huwag na huwag umasa sa swerte, malas yun.
Hi guys! Good morning! Nandito tayo guys sa Taoyuan. Ayan, ikot-ikot guys.
Sarili mo yung katawan, kaya ikaw ang mamuhunan. Para pag tumubo, solo mo ang iyong pinaghirapan. Lawakan ang iyong utak, huwag makikipagsiksikan. Maraming espasyo dyan, kaya gamitin ang isipan.
Good morning guys! Andito kami guys sa Taiwan pa rin guys. Ayan. Ayan si Noy, nag-warm up. Noy, say hi! Say hi! Ayun. Ayan natin mga tropa. Tropang boy suka. Kami sa may... Saan lugar ba ito, Noy? Tiger to. <laughs> Uuwi na tayo guys. <laughs>
Ganyan kalinis lumali. Kasipagan kasi ang kanyang kumpare, sapagkat walang mararating kapag maarte ka. Kung gusto niyo makapulot ng mga
Tulog na guys.
Guys,
Tumatalon siya guys.
Sa Olympic guys.
Mga Olympic yata to, <laughs> naging pagong. Ayan guys, may dragon. Statue. Coin face, ayan, malalaking coin face, ayan. Coin face, dragon, ayan yung mga ano sa mga Chinese guys.
Picture mo ito, mukhang dragon.
Ito, dragon din to guys, yan, yan. <laughs> Ito yung dragon na statwa, yung dragon na kablo na yun.
Kapag wala siyang ginagawa.
Guys,
Laban, masasarap ngunit simple di ka mahihirapan. Iba talaga pag si Boy Kalikot ang nasa harap ng cam. Kung gusto niyo makapulot ng mga diskarteng
Good morning guys. Shout out sa ating mga viewers guys. Shout out sa mundo.
TV,
Boss, where? Where, Boss Chris? Okay, 1, 2, 3.
Pulot na mga diskarteng marangal pa, halika na. Dito kayo kay Boy Kalikot TV, walang halong kalokohan. Gumawa, malaman mong content, grabe. Ganyan kalinis lumali. Kasi pag
Hi guys! Ayan, pauwi na kami guys. Kaya yung mga bago lang dyan sa akin YouTube channel, ayan, Boy Kalikot TV. Ayun, ang galing ni Noy. Babu!